Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, dating gabi, nakasalang na muli ang ating kawali at mainit na rin yung oil niya. Kaya let's start. Pwede na ako mag-gisa. Una kong igigisa ay ginger. Hmm. Yun guys, susunod ko na rin ng onion. And then, ilalagay ko na itong, itong garlic. Yan. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. Yan. And then, salt. Yan. Mix lang natin. Yan. After natin mag-isa, lalagay ko naman ngayon ay itong chicken. Yan guys.
Chicken wings and chicken legs ang ating lulutuin para sa ating lunch for today. Tapos guys, naglagay rin, naglagay na rin pala ako rito ng Knorr seasoning. Yan, lagyan pa natin ng konti. Nang sa ganun, kahit hindi natin minarinate yung chicken, kumapit na rin yung lasa ng mga ingredients na inilalagay natin. Yan. Habang siya ay ating iluluto. Yan. Yan, para maging malasang malasa na rin itong ating chicken. Yan. Tulad nito guys, hinahayaan ko lang muna siyang ito, lumabas yung mantika ng ating chicken. Tsaka hinahayaan ko lang na kumapit yung mga ingredients na ilagay ko. Yan. So kung nga hindi ko siya na-marinate, ganyan ang ginagawa ko. Tapos habang pinapakuluan natin itong chicken natin mamaya, mas lalong kakapit yung mga ingredients na inilagay ko nga dito sa ating chicken. Yan guys, nagmantika na yung ating chicken. Yan. Ngayon naman maglalagay ako dito ng water habang pinapalambot natin yung chicken. Yan.
Yan, ngayon naman maglalagay ako dito ng soy sauce. Habang pinapakuluan natin itong chicken. Yan. Yan guys, chicken ko lang itong niluluto kong chicken. Yan. Ngayon, maglalagay rin ako dito ng ito, salted black beans. Yan. Yan, tatakpan ko muna. Tingnan ko ulit kung okay na itong ating niluluto. Yan guys, wow. Ang bango niya guys. Yan guys, bali one hour ko na rin niluluto itong ating adobong manok with a black beans. Yan, luto na to guys. At ready to serve na para sa ating lunch for today. Wow, yummy! Ito guys ang ating lunch for today yan. Chicken legs, saka ito yung ating rice. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Yan, adobong manok with black beans. Yan.
Yummy. Kain guys. Sarap guys.
Mm. Andito na naman yung mga aso. Dalawa na sila. Naamoy nyo, no? Ang bango. Hmm? Hmm. Yan guys, tapos na ako. Diet-diet muna. Sa sarap guys. Yan guys, nakatapos na muli akong kumain. Kaya magpapaalam na uli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! And God bless to us. Happy Friday!